Kulit ni Paps eh, oh. Hataw siya agad kanina oh. <laughs> Ah, hindi, balik siya. Yung pasahero niya iba. Oh, ayan oh. Binaba niya yung, ayun, binaba niya. <laughs> Lin. Ito yata yung sakay ko. Anak ng tinapa. Tapos yung isa.
Kayo po ba to? Kayo ba to? Yung Colleen po.
Anong pangalan, ma'am? Po?
zero nine eight five, eight two six.
Eh, ma'am? Oh, ako nga yan.
Nagkamali ako na sakay, kuya. Doon ako sumakay sa isang joyride.
Hindi, mali din siya. Dapat nagtatanong siya.
Ang sabi ko, Gil Puyat. Sabi ko, bakit Gil Puyat? Sabi ko, hindi po.
Oh. Kulin, ma'am, di ba?
Apo ko.
Dapat magtanong din siya ng ano, ng pasahero niya, di ba? Para hindi nasasayang yung lakad niyo.
Eh, hindi ko alam ang way. Ikaw.
R C B C, B G C.
Apo.
<laughs> Kaya sabi, si ma'am, sabi ko, ma'am, kulin yung sa akin eh.
Ay, naku na ano.
Ah, sin sinakal ka, ma'am? Grabe naman.
<laughs> Ay, malilate na mi.
Nagkamali na nga, nagkamali na nga ng ano, sakay. Sinakal pa.
Sige po.
<laughs>
Ano ba? Mistake na yan. Buti na lang, di pa nakakalayo.
Kaya duda ko kanina, sabi ko, kayo lumampas pa nga kayo dyan eh.
Opo.
Sabi ko,
Sabi ko, kuya, ano po? Colleen, gumanon pa ako sa kanya kanina. Opo.
oh.
Eh, Dorinel po kasi yung pangalan nung kasama ko sa bahay. Tigisa Opo, kasama ko po sa bahay.
Ah, kasama mo rin yun.
Tigisa nga kami nag-book.
Oo.
Ah, pinagpawisan ako doon.
Teka lang, mama, eh, sisiguraduhin natin yung pupuntahan natin. Kaya dapat pagka sa rider pa lang, dapat hindi na magkamali.
Opo.
Kasi yung rider dapat magtanong sa passenger.
Nagtatanong po agad, ano?
Oo, kasi merong ano eh, merong pag nagsalita yung passenger, kagaya yung sinabi mo, Colin, eh paano kung kapangalan mo yung isa, di ba?
Apo. Yung sakay.
Pero ako kasi, nangyari na rin sa akin yan, kaya nung bago-bago pa lang ako. Kaya kumbaga sa ngayon, talagang pagsakay mo pa lang, pagsakay, banggitin mo na agad yung pangalan, saka yung ano, address. Yung sa address, bihira magkali sa pangalan man, pwede ma pwedeng maging parehas eh.
Mhm.
Di ba? Pero yung address, maano yun, mahirap magkaparehas yun.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko, ituturo ko na lang po kako kasi di na maintindihan. Ay, ako ba't ako Gil Puyat? Kasi nasabi Ayala yun.
Baba tayo, ma'am, Guadalupe, ma'am, ah.
Ah, mag-e-EDSA po kayo.
Ah, Guadalupe na tayo kasi traffic dito sa ano eh.
Ah, okey po, sige.
Ah. Kasi pag address, ma'am, eh, mahirap magkaparehas yung address. Sa pangalan talagang magkakataon yan.
Oo, pangalan talaga pwede
Oh. Pwedeng magkatunog. Ang pagkatunog, ah, halimbawa, pagsalita mo, tapos si rider naman umuo, akala eh, mag, magkatunog lang, hindi na pala naintindihan. <laughs>
<laughs> Pinagpawisan ako ng malamot doon. Buti hindi pa po kami nakaka
Lesson learned. <laughs> Mabuti ka mo, magkasama kayo sa dorm.
Opo. <laughs>
Kasi kung hindi, eh may tendency tapos hindi pa nag ah, hindi pa nagtanong yung rider sa'yo.
At nadiretso ako nga, kung saan pa ako nakarating.
Ah, yari.
<laughs> Kuya, pahingi na lang ako ng four hundred.
Ano lang pala. Pawag ako, ma'am.
Thank you po.
Ay, okay na yan, ma'am? Okay na? Ay, salamat ha. <laughs> Ah.